Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng isang pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol ito kung anong oras ang pinakamagandang makipagtalik sa buong magdamag. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago natin simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ayon sa mga pag-aaral, maraming benepisyo ang makukuha kapag ito ay ginagawa sa gabi. So, ang ibig sabihin guys, ang pinakamagandang magkaroon ng intimate ay sa gabi at sa oras na eight to ten, no? Between eight to ten. So, yan po, alas otso sa kalagitnaan ng alas otso hanggang alas diyes ng gabi, no? eight P M to ten P M. Yan po ang pinakamagandang makipagbakbakan. So, bakit nga ba? So, yan po ang ating tatalakayin ngayon kung ano ang mga benepisyo, kung bakit nasabi ito sa aking nasaliksik na isang artikulo o mga artikulo. So, narito po ang mga benepisyo. Bakit ito sinasabing sa gabi ang pinakamaganda? Number one, mas relax na pakiramdam. Ayon sa Journal of uh, Psycho, uh, Psychosomatic Research, ang oxytocin na inilalabas sa panahon ng intimacy ay nakakatulong sa pagbabawas ng stress at nagpapataas ng bonding sa pagitan ng mga magpartner. So, ang ibig sabihin, kapag ito ay ginawa sa gabi, mas maganda dahil nandoon yung uh, tawag dito, magpapataas siya ng bonding sa inyong dalawa. Isipin nyo nga naman sa gabi at tapos pagkatapos ninyo, matulog na kayo na magkayakap. So, nandoon talaga yung ano, yung magandang uh, bonding ninyo sa pagitan ng magpartner. So, yan po ang isang aking nasaliksik. Hin- guys, interrupt ko lang kayo. Hindi naman po ibig sabihin na talagang sa pilitan na sa gabi. Pwede any time of the day, pwede kayong mag-aanuhan sa magdamag. Ngunit ang sinasabi ko, ang sinasabi po sa aking nasaliksik sa mga iba't ibang mga research o mga eksperto, ang sa gabi ang merong maraming benepisyo. Yun po ang ibig sabihin. So yan po yung number one, mas relax na pakiramdam.
At ang number two naman, pagpapalakas ng relasyon. Ayon sa Archive of Sexual Behavior, ang regular na pakikipagtalik ay nakakatulong sa emotional bonding at marital satisfaction. So, ang ibig sabihin, kung regular kayong nag, uh, merong intimate sa gabi, o hindi na lang sa gabi, kahit sa anong oras man yan, sa umaga man yan, ay talagang magkakaroon ng emotional bonding at marital satisfaction ayon sa aking nasaliksik. So, yan po ay nagpapalakas ng relasyon. At ang number three naman, mas mahimbing na pagtulog. So, ito, ito na nga. Ayon sa Frontiers in Public Health, na ang prolactin at endorphins na inilalabas pagkatapos ng orgasmo ay nauugnay sa pagpapabuti ng kalidad na pagtulog. Ito na. So, siguro naman maraming makaka-relate dito na pagkatapos sa gabi, bagsak tulog. Gising sa umaga, trabaho na naman. So, talagang ito siguro ay may katotohanan naman talaga dahil alam ko maraming nakaka-relate nito. Na pagkatapos ay magkaroon ng mahimbing na pagtulog. Kaya nga, ayon sa ibang mga pag-aaral na sa gabi ay nakakatulong siya para magkaroon ng mahimbing na pagtulog. So, yan po ang number three. At ang number four naman, mas kaunti ang sagabal. O ano ba ito? Bagamat hindi lahat ng pag-aaral ay direkta sa benepisyong ito, maraming eksperto ang nagsasabi na ang tahimik na gabi ay perpektong oras para sa privacy na mahalaga para sa magandang intimacy. So, ang ibig sabihin, walang sagabal, mas tahimik kaysa sa gabi ang mas maganda ayon sa isang pag-aaral, pero walang direkta talagang benepisyo na sinasabi. Dahil yun na nga, pag walang mga ano, wala kang maririnig, talagang napakatahimik. So, napaka, ano, ma- magandang magbakbakan. Yun na nga yun, no? So, yan po yung pang-ano natin, pang-apat natin na uh, tawag dito, yung ayon sa aking nasaliksik. At ang number five naman, pampalakas ng immune system naman ito. Ayon sa pananaliksik na inilatha ng Psychological Reports, ang regular na pakikipagtalik ay nakakapagpataas ng immunoglobulin A, I G A, isang antibody na tumutulong sa pagprotekta laban sa mga sakit. So ayon po ito sa psychological reports, no, na ang regular na pagkaroon ng bakbakan, yan na po, magkakaroon po ng uh, magandang resulta doon sa immune system na tinatawag. So ito po ay uh, tumutulong sa pagprotekta laban sa mga sakit ayon sa psychological reports. At ang number six naman, pagbabawas ng sakit. Ayon sa Cephalalgia Journal, ang intimacy ay maaaring makapagbawas ng pananakit ng ulo at migraine dahil sa paglabas ng endorphins na natural na painkillers ng katawan. So, ayan na po. So, ang ibig sabihin, kapag meron tayong bakbakan sa gabi man yan o anong oras, anong araw man yan, ay ibig sabihin ay talagang nakakatulong siya sa pagbawas ng mga sakit ayon sa Cephalalgia Journal, no? Na tulad ng sakit sa ulo, may uh, sa ano pang sakit na yan, yung sa pananakit ng ulo na nga, migraines, no? Yan po ay uh, dahil sa paglabas ng endorphins na natural na painkillers ng katawan. So, ang galing naman yan. So, yan na ang number six natin. At guys, ang konklusyon naman. Ang mga benepisyong ito ay nakakabatay sa scientificong ebidensya. So, ang ibig sabihin, nakabatay ito sa scientificong ebidensya. Ngunit, mahalagang tandaan na ang epekto ay maaaring mag-iba depende sa kalagayan ng relasyon, kalusugan at emosyonal na estado ng mga individual. Ang bukas na komunikasyon at mutual consent ay nananatiling pundasyon para sa masaya at healthy na intimacy. So, yan po guys, ang uh, pinakamahalaga. Yan po ang ating konklusyon, no? So, yan po ang uh, ating uh, topic ngayong araw na ito, kung anong, o anong araw o anong oras, kumbaga, ang pinakamagandang makipaglabanan, at ito po ay sa gabi ayon sa mga eksperto, sa ilang mga eksperto na mas maganda kapag sa gabi ginagawa ang bakbakan. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo na naman ang isa kong video ngayon. At uh, sana wag po kayong magsawang tumangkilik sa uh, channel ni Ate Estela ninyo. At uh, kung ano man yung mga aking mga pagkakamali, sana kayo na ang uh, magpasensya. Pasensyahan nyo na po, no, na minsan ay meron tayong mga, uh, mga pagkakamali. Kaya kung meron man, i-ano nyo na lang dyan sa ano, sa ibaba, sa comment section, kung ano pa yung mga, uh, mga bagay na dapat pa nating pag-aralan, ay tatanggapin ko naman yan. Hindi po ako naga, nagagalit o anuman sa mga, mga opinion na mga hindi kanais-nais. Mahal ko kayong lahat at kahit ano, basta wag lang naman yung sobra ang inyong comment ay uh, sasagutin ko po kayo. Hindi po ako nagagalit ng mga bashers dahil kung hindi sa inyo, wala din ako dito. Maraming salamat sa inyong lahat.